Alright, good afternoon mga tropa pips. Well, tayo ay nandito ngayon um, sa Makati. Pero palabas tayo ng um, Makati ngayon. Punta tayo ng ano, uh, Malate. Sa may kikitain tayo, meron tayong uh, potential client na pwede natin pagkakitaan, gawing side hustle. At uh, ito naman ay tungkol sa video editing, no? So, isa sa mga skill na pwede mo gamitin para magkaroon ng extra income is mag-edit. Regardless yan kung gaano ka kagaling. So, at least ma-assist, ma-experience ka, ma-deliver mo, and check niya kung okay sa kanya. Tayo naman ay hindi professional. <clears throat> So, hindi ko pa siya ginagawa. First time pa lang na para pagkakitaan yung skill na to. Good thing is mahal natin yung ginagawa natin.
Wow.
So, gusto ko siyang ma, ano, magamit as a source of income natin. Ayan. May traffic pa. Ang call time namin five P M So, four thirty pa lang. Ayan, four thirty. And we're just like twelve minutes away sa venue. Though hindi pa sumasagot si client, uh, mabuti na nandun na tayo. Kausap ko naman na siya kahapon. Sabi niya one P M onwards is available na siya. So pupunta tayo dun sa shop niya para i-ano to, gawin to. So tara, kita-kits tayo doon. Alright na. So yun nga, no, sa pagkakakwento ko, pwede natin pagkakakitaan. So yun nga, pwede natin pagkakitaan yung skill na to. So ito tayo ngayon, uh, the way na tayo sa Malate. Malapit na to sa Saint Anthony Church. Uh, si Ma'am nga pala ay uh, nag, ano lang, nag-post lang sa isang group para naghahanap siya ng isang editor kung saan eh, gusto niya pa-edit yung video na. Isa rin siyang X three, uh, Insta three sixty X three yata yung gamit niya na version, na model ng uh, Insta.
And si ma'am is a business owner and, uh, uh, a real estate agent ay, or a manager, parang ganon, no? So, basta, basta nasa ano siya, real estate. So sabi niya rin na testing daw muna, then pagka okay sa kanya yung edit ng video, possible na maging, uh, ano tayo, regular editor niya para sa real estate. Sabi ko, na nag-send din ako ng ano, uh, mga sample video ko, yung mga outing namin. And tinanong niya kung anong gamit ko doon. Sabi ko, uh, combination yun ng Insta, uh, three sixty natin tsaka drone. So kung matuloy man tong, um, gagawin natin, uh, at maging editor niya tayo, is, uh, pwede natin i-offer yung service or, uh, pwede natin i-offer yung service. And bukod sa edit, pwede pa natin siya gawa ng mga drone shot dun sa mga ano niya, no? Uh, tawag dito, sa real estate niya. Napaka-powerful ng drone. Uh, lalo na ng, uh, lalo na itong gamit natin camera, itong Insta. Kasi three sixty, kitang-kita niya eh. So, on the way na tayo ngayon doon. Magandang opportunity itong nakita natin and hopefully, uh, maging tuloy-tuloy tayo doon. Uh, so balikan ko na lang kayo pag nandun na tayo sa ano, sa venue kung saan tayo mag-edit. Let's go! Alright, malapit-lapit na tayo dun sa venue, Saint Anthony Church. According dito sa maps. Ayan na, two minutes away. And medyo matao na rito. Dito na ang Saint Anthony. May mga kasama ako rito, nagtatrabaho pa ako sa Malate, dito nakatira. Mhm. Siksikan na. Saan kaya ako paparada rito? Ayun na yung salon. Pero ang problema is hindi ko alam kung saan ako pa-parking. Yung Cinco Salon. Ayun, meron parkingan dito. Dito na tayo siguro pupwesto. Drop ko na muna rito. Okay, pasok tayo sa loob.
Twenty-four hours later.
Alright, so natapos na tayo sa pag-edit natin. Nakakain na rin tayo. Uh, dito nga pala ako do, <clears throat> dito nga pala ako nag-edit kanina, nag-reframe pa lang ng video. Halos dalawang oras yung inabot namin sa pag-reframe lang. Ayan, kay Cinco Salon. Shout out. Thank you kay Ma'am City for trusting. Dito yan sa may uh, tapat ng uh, Saint Anthony Church sa may Malate. So tayo ilalarga na on the way to work. At uh, nakakauwi na din. Magpe-prepare na para pagpasok. And mamaya na tayo uli. <clears throat> Alright, so pauwi na tayo. Pabalik na tayo ng uh, opisina. Katapos lang natin mag-reframe. <laughs> So, sa dami ng video. Sa dami ng video si ma'am. Hindi ko siya in-expect. Gulat din ako. So yun, uh, ano siya, nabot ako na ng dalawang oras para <laughs> mag-reframe lang. Wala pa tayo sa exciting part. Hindi pa, na, hindi pa tayo nag-i-edit. So bukas sisimulan ko na to. Pag out sa office, lalatag na natin. Then, gagawin natin, wala naman tayong ginagawa eh. So, subukan ko siya matapos agad. Sa ganun eh, maging fruit na siya ng ating labor. And yun, thank you ulit kay Ma'am City for trusting. And hopefully magtuloy-tuloy pa tayo. So yun nga, tulad nga ng sabi niya rin kanina nung nagkakakwentuhan kami, eh nasa ano siya, um, Isang real estate. So, meron siya mga videos and stuff na ginagawa. Nahirapan lang din siya mag-edit bukod sa mahirap naman talaga mag-edit sa Insta three sixty. Kailangan mo aralin, kailangan mo tsagain. Otherwise, talagang susukuan mo siya. Ito na lang, gusto ko yung ginagawa ko. And wala tayong nagiging problema. Mga busisi lang, maano lang talaga sa oras. Kakainin talaga yung oras mo. Pag di ka metikuloso. Kung bara-bara lang, kahit na bara-bara lang, mabilisan, para maano pa rin eh. Time consuming pa rin talaga. Pero gagawin natin ito with love. Labasan yung video. Siyempre magandang outcome ang dapat. Hindi tayo basta edit-edit lang, boss. <laughs> Dito tayo sa loob at napaka-traffic. Dito na tayo lumiko sa kabila. Kasi napaka-traffic dito. Dito tayo, dito tayo, singit tayo rito. Grabe boss, ang, ang traffic boss.